Or um, ayaw, basta may conditions po, ayaw ng bonding company magbayad. So, nangyayari po, hindi po nakaka-claim ng bond yung mga water districts po.
Good.
Salamat, uh, Mister Chair. So ma'am, uh, Attorney Tricia, uh, na, nasimulan niyo nang banggitin yung uh, possible options of requiring, requiring the performance bond or considering pre-termination tulad ng binanggit na rin uh, ni Mayor uh, Agarao kanina.
Yes po. Yes.
Ba, liban po doon, ano pong legal guidance ang maibibigay ng O G C C sa ating mga local water districts para i-challenge yung mga kontrata kung sa tingin nila yun na ang kailangan nilang gawin or para isulong yung renegotiation, no?
Yes.
Lalo na't uh, pinalakas na po uh, yung uh, P P P code, Mister Chair.
Um, yes, ma'am. Um, my, uh, the thing is, the water districts, uh, if at the end of the day, it's their decision if they want to pursue termination. Right now, I think there are like twenty-three water districts who um, sent notices of termination, uh, pre-termination, and I think the period for that already expired. So dapat actually terminated na. They just have to notify. But some are hesitant to do so. Um, different, different, um, reas- different po reasons nila. Um, again, hindi po namin sila mafo-force kung gusto niyo ba or what. Some of them don't have the money to actually end it. There's a question of payment of just compensation po and everything. So, mahirap po. Um, with the local L G Us naman po, um, some are actually helping water districts by issuing show cause orders like uh, Mayor Agarao. Um, if they cancel the water, uh, the business permits or suspend it, it's within their power, police power po nila yan. Um, they can uh, actually ask the water district to resume their, you know, their mandate in operating the water systems. Um, what else? The L G Us have police power, the, the national government has police power as well pursuant to the Constitution. So marami naman pong options. It's just that people have to actually do something.
And uh, one more follow-up at this point sa O G C C po.
Yes, ma'am.
Um, kaugnay ng mga ilang puntong binanggit niyo para suportahan no, ng O G C C yung ating mga local water districts sa mga legal disputes, no?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Galing sa mga issues sa kanilang J V As. Paano mas mapapabisa ang pagtulong ng O G C C pagdating sa legal assistance, no?
Yeah.
Uh, na may kinalaman sa mga T R Os o kaya sa arbitration or renegotiation for that matter? Pwede bang libre ang legal assistance ng O G C C para sa mga, at least para sa mga mahihirap na water districts, Mister Chair?
Ma'am, actually, libre naman po talaga yung servisyo namin.
Yung team po namin nag-handle sa water districts, and you can ask them naman po, they always come to us. Well, some of them, not all, um, ask for our help. So we are always open naman to help them out, ma'am.
At last, um, at this point, Mister Chair, dun sa mga kaso ng uh, magkaroon ng T R O, yung private uh, concessionaire, or may, uh, may arbitration na susubukan, sinimulan, ano rin assistance ang pwedeng maibigay ng O G C C sa water districts o kaya sa L G Us?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Um, ma'am, um, with the with the arbitration po kasi it's uh, beyond our um, general um, powers under the P D, uh, uh, under our charter. So it's a special, um, kumbaga parang i-retain nila kami for arbitration. So it's a different, it's not our usual work. But we do help them out. Um, with regards to the courts, we fight until hanggang umabot siguro na Supreme Court, we, we're there with them po.
It's very good to hear po, uh, Mister Chair. Salamat po sa O G C C.
Thank you po.
Balik muna ako ulit kay Mister Fabrique and then I'll get back to you, ma'am, sa O G C C. Um, nung makipag uh, kontrata kayo sa mga local water district, J V A, ang kapaloob sa ha- halos lahat ng kontrata ninyo, na i-absorb nyo yung hundreds and hundreds of those employees ng local water district. And yet, ang ginawa nyo, once nakapirmahan na, niretrench nyo, hindi nyo na-absorb at pinagsisibak nyo. At merong order ang C S C kasi yung ilan sa kanila pumunta sa C S C, nagreklamo. Sabi ni C S C, illegal termination yan, ibalik. At hindi nyo binalik, nang matigas kayo. Why?
Um, Mister Chair, uh, most of the question is uh, leading into legal issues kasi could you allow me to to call our legal counsel?
Then call your legal counsel right now, right here.
Thank you, Mister Chair.
Ngayon na. Pero huwag ka umalis sa tabi niya. Magkatabi kayo. Uh, ayan na, si Attorney Vincent Jonas, you're the legal counsel of Prime Water?
Hindi po.
No, no. Sir, excuse me, Attorney.
Mister Chair, uh, I just want to make a reaction to uh, what the O G C C said, and of course uh, to what uh, Prime Water said a while ago.
Yes, sir.
I am the chairman of Quezon Metro Water District, uh, servicing uh, Lucena City, Tayabas uh, City, and Pagbilao.
Okay, sir. Go ahead.
Uh, tama po lahat yung sinabi ni Mister Chair kanina, yung nakita natin sa video. So I do not have to narrate kung ano ang aming naranasan sa, sa Quezon. Ang nabanggit po yung ng O G C C yung pre-termination process. Ngayon po ang Quezon Metro ay nakapag-serve na ng pre-termination process na yung pre-termination ng, ng aming kontrata.
Well, yung sinasabi ni Mister Chair tungkol sa performance bond, yung short ng usufruct quality, yung pong performance bond, taon-taon sumusulat kami sa Prime Water. Sinasabi ni Mami na inadequate yung bond ninyo.
Hmm.
At ikalawa, bakit ang naging obligasyon ay sa Lucena, bakit ang bond namin ay kilala ninyo sa Cagayan de Oro o di kaya ay sa Bisaya?
Ano na so, okay. So, ang operation nyo ay nila ay Lucena.
Oo, doon po kami nag-operate sa Quezon.
Okay. Pero ang fund nila ay sa Cagayan de Oro?
Meron yun ang sa Cagayan de Oro, meron kami sa Bisaya, yung latest ay wari ko Dagupan, if I'm not mistaken.
Ano
Saka kulang, yung ano,
ba yun? Uh, O G C C? Is that legal?
No, hindi po, sir.
Okay.
Hindi po.
Pero hindi nyo ba na-detecto na meron palang ganong klase mga sistema na ginagawa ng...
Sir,
yung, yung pong pre-termination ay napakatagal pong proseso yun. Sapagkat, uh, uh, unang-una mag-serve ka ng pre-termination uh, letter, notice, and then meron, meron, meron mechanism pa na so many days uh, will be required uh, to allow the parties to possibly reach an agreement. Kung hindi kayo mag-reach an agreement, pupunta po sa arbitration. Pero very expensive po ang arbitration. Baka it will cost the water district uh, not, not less than ten, it may be ten million to ten million.
So, so, so,
But hindi po namin, hindi po namin kaya ang ganun halaga.
so, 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 while po sa arbitration dahil napakamahal, so anong naging ano pong naging option nyo?
Napakahal po. Ang aming pong uh, option ay ganito. Kung maaari po ay pumayag na sa amin ng Prime na kami lumaya na. Ng, una-una kami po ay
Para kayo mapreso, ganun.
uh, dahil ang una-una po kami, kami po ay hindi makakilos ng ayos sapagkat uh, unang-una po ay lahat po, lahat ng bagay na kailangan gawin namin ginawa na natin. Uh, we sent letter na tungkol sa performance part, performance part, pinapamisan po namin ang L U A for the information of L U A, and then uh, yung tungkol doon sa shortage nila sa amin sa usufruct authority na sangayon sa L U A, sa C O A ay dapat dagdagan ninyo dahil ang yung inyong ibinigay na property sa kanya, sa kanila, sobra doon sa nakalagay sa inyong J V agreement. So may sulat po kami sa kanila. Kapit kami sa O G C C, kapit kami ang L U A.
Okay, so ano usual ang na-encounter ninyo na problema each time, hindi lang kayo, pati mga ibang local water district, na nagsasabing kumal- gusto na namin lumaya o kumalas sa inyo? Ano kadalasan ang narinig niyong response mula sa Prime Water?
Eh, wala po kaming maririnig na positive na pumapayag sila kung hindi parang yun nga, yung huli, nag, nag-serve ng catch-up plan.
Okay. Pag
Yung po, uh, yun po naman O G C C, in fairness to O G C C, pag lahat po yung pitumpung mahigit na water district na sa private ay lumapit sa kanila, baka po hindi kayanin ng mga abogado sa dami.
Okay.
In fact, uh, sabi po ng, meron po akong na-receive na O D, na letter from O G C C, requesting the water district na kung pwede mag-engage ng private lawyer. Ito na naman po, sana ipapayag. Kaya yun po ang law officer nagsasakripisyo ngayon na siya maging abogado ng Quezon Metro.
Pero, pero sir, nandiyan yung O G C C that will serve as the lawyer of supposed to be ng the district and free of
That's true po. Eh, pero in fairness po naman sa O G C C, baka po sa dami namin, y- yung naka, naka-G B, J B sa Prime ay nasa mahigit tatlo po, ay baka hindi po kaya serbisyuhan lahat ng, ng O G C C.
Okay, O G C C,
Kaya ang sabi po ng O G C C, nagre-request sila sa amin, if possible, kayo na ay mag-engage ng private lawyer, ay di siyempre, babayaran po namin.
which is mahal.
Wala po naman namin pasweldo. Kaya nangyayari po sa sakripisyo po ang law office, yun po ang abogado ng Prime, ng, ng Quezon Metro.
Okay, O G C C, pakisagot po.
Uh, yes, sir, uh, Mister Chair. Um, we, we request the water districts um, who are uh, in the pre-termination or the termination stage to, if they can, if they can only, um, what, uh, hire a retainer, an extra retainer, because we can't, honestly, tama po yung sinabi ni sir, we can't absorb all the, you know, the problems.
Kulang sa tao.
Super kulang po kami. That We, uh, there's only one team handling it. <laughs>
Okay, team, ma'am, para mapabilis madali natin maintindihan. Okay, nag-file sila ng termination, uh, yung isang water district, and dahil sa breach of contract, of course, bibigyan niyo yung uh, dokumento and all, tutulungan niyo.
Yeah. Yes, sir. Yes po. Yes.
Saan nagkakaproblema? Saan tumatagal?
Um, tumatagal po, I think, like after, marami po kasing stage. There's the ninety-day period for mutual solutions. So, it's there where the water district um, notice, notifies Prime and then they try to negotiate. Sometimes Prime answers, sometimes they don't. And then sometimes they submit a catch-up plan, sir. Yung catch-up plan, sometimes ginagawa, sometimes hindi. And then when they end, uh, when they reach the ninety days, minsan, um, nag-extend, nagre-request po for extension. So, pagdating din, tatagal na ng after ng ninety days or before, right before, um, from the water districts po.
Saan sila humingi ng extension itong Prime Water? Kaya nga, saan, saan sila kumuha ng humingi ng extension? Ano ko sinabi ng water district, ayaw na may extension?
So, if, if they don't like, then, It's their option if they want to pursue termination po, sir.
So if they pursue termination, what's the next step?
So, ang, ang sa O G C C po, what we've been doing is that um, uh, we, we tell them to uh, prepare your, your uh, financial statements and everything to, to so that we can compute and offer for just compensation. Kasi yun na lang po dapat eh. On the part of the water district, when they terminate, it's terminated.
Okay. Ma'am, ilan ang mga water district na umabot hanggang korte, nanunuto nyo, ngayon ang kaso?
Ngay- Ngayon po, one lang po.
One.
Yes, sir.
Okay.
Ang Metro San Fernando, La Union po.
At yung iba na terminate na, pumayag,
Meron po total na three na nag-terminate now as, as what I know po.
na hindi na pinahirapan.
Mm, Actually, pe- parang in limbo yung dalawa. Kasi the, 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 the water districts tell me that they're trying to settle it without going through courts. Pero wala pa po akong update after that. So,
So ano nakikita niyo problema, ma'am? Halimbawa, sige, lahat ng mga mayors, sasabihin nila, lahat ng water district, ayaw na namin sa Prime Water kasi nagreklamo ng mga constituents namin, very poor ang service, hindi, nag, hindi nagde-deliver, et cetera.
yeah. Yes.
At kapag na-terminate yung Prime Water, ano mangyari?
Sir, marami, ay, yun po ang problem, ang problem din po kasi ng water district since they only get J V shares during the duration of the, the J V A, they don't have a lot of money.
Sino sasalo?
So one problem for them is if it pursues through to arbitration, which is the uh, determination of the just compensation at kung may iba pa pong dispute, then it will cost them money to initiate the arbitration, sir. And then another thing is the operation aspect. Since they don't have a lot of money saved up, how can they sustain without?
Pero ito ma'am, ma'am, let me, let me remind you, bago pumasok ang Prime Water, marami sa kanila, okay operation at kumikita.
Yes, sir. Yes po. I heard. I heard po, sir.
Di ba? And then nung pumasok ang Prime Water, naging masama ang serbisyo, bumagsak pa yung kanilang kita.
Yes, sir. Yes po, sir.
So, therefore, kapag umalis ang Prime Water, especially dito sa mga uh, water district na ito na they were doing good before Prime Water, so hindi ka wala ng Prime Water.
Yes, sir.
As a matter of fact, la- lamang pa, mga kalamang pa sila, ginhawa ang, ang kalalabasan.